kay long weekend karon ani ay nagkadya mga display o attraction nga giandam sa mga local government units aron makapadani sa mga tawo nga musuroy ug mag-enjoy sama sa Minglanilla ug City of Naga nga mabulukon kaayo ang ilang giandam ato kining sudungon pinaagi ni ining report Busy na kaayo kini mga personnel sa pagpreparar sa plaza sa lungsod sa Minglanilla. Karong tuiga, classical Christmas ang ilang tema kundiin may patigbabaw, ang pula o puti nga kulor. Gikan sa lain-lain gidakon sa mga hot air balloons, ang uban, gibitay pa sa punuan. Ang concept very sa minganilia is uh, classical. Uh, classical, kaya makita natin sa classical, uh, like hot air balloon, mga nutcrackers, mga... Christmas tree, mura siya Christmas village. Yani. Sa Disyembre 9, buksan ang Christmas display sa plaza sa Minglanilla. Samtang wala usab magpawahi ang sadakbayan sa Naga. Giandam na ang ilang plaza, boardwalk, city hall o gang -uban pang ang uban pa ng mga public areas. Tema sa ilang dekorasyon karong tuiga, Christmas around the world. Bida ni ini ang lain-lain ng mga landmarks sama sa flower farm ug windmill sa Netherlands. Ang city of Naga is magpakita sa unsan kanindot sa ilang Christmas sa lain-lain nga ang country. Nag-start yun mi og planning nugay-dugay na yod. Pero nakastart start mi og trabaho na diri it's November 3. Karong biyernes, Disyembre 8, formal nga buksan ang Pasko sa Naga. uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.